Hello po, mga kababayan, balik ulit tayo. Pag-usapan natin po itong yung pinakabago, neophyte sabi nga nila, na si Congressman Leandro Legarda Leviste. Di ba napabalita na siya ay allegedly sinuhulan or inattempt na suhulan nitong district engineer para kumbaga hindi pagpatuloy ang pag-iimbestiga sa mga flood control. Kaya lang, mga kababayan, mukhang hindi yata na-realize or hindi niya alam na itong si congressman ay bago lang po itong naging congressman, di ba? Ay isa pong self-made billionaire, di ba? Kabata-bata pa, bilyonaryo na po siya. So ngayon, mga kababayan, dinahuli siya. Ngayon, eh, ang ginawa po ni ano, ni kahapon, anong 24, 25 yata yun, ginawa, naunahan na niya si Senator Marcoleta. Ang ginawa po nito ni Congressman Leandro o Congressman Leviste na lang para hindi masyadong mahaba. Congressman Leviste, aba, siya na po ang nag-rent na yata siya ng backhoe. Panoorin po natin ito. So, naunahan. Pero, dyan lang naman po yan, sa parte dyan, di ba? Tingnan niyo, mga kababayan, nangyari dito. So, lagot kayo. Ilan? Gaano kahaba? Panoorin natin siya. Go, sir.
Matapos gumuho ang bahaging ito ng Binambang Riverbank Protection Project, nagawang inspeksyonin ni Batangas First District Representative Leandro Legarda Leviste ang ilan sa mismong ginamit na steel sheet piles.
Oh.
Ginagamit ang mga bakal na ito upang mapanatili ang integridad ng estruktura. Nagrenta ng backhoe ang tanggapan ng kongresista para bunutin ang sheet piles. Nang sukatin ang mga bakal na ito, hindi tugma sa nakasaad sa kontrata para sa proyekto. Nagkakahalaga umano ang proyekto ng nasa 1 bilyong piso.
Wow.
Tayo po ay nagrenta ng backhoe para mabunot yung sheet piles na dati hindi natin masusukat at ngayon nasukat natin, ang lumabas pala po ay nasa 3.96 to 5.5 meters na ayon po sa drawing mula sa DPWH ay dapat 15 meters.
Wow.
Kaya nakikita po natin na kaya pala nung nagkabagyong Kristine last year, nasira itong Binambang River Flood Control Project kahit na kakagawa lang ang project na ito.
Ayon sa mambabatas, isa lamang ang proyektong ito sa palyadong flood control projects na iniimbestigahan ng kanyang tanggapan sa District 1 ng Batangas. Kaya panawagan din nito sa pamahalaan ang pagsagawa ng komprehensibong audit sa mga proyekto kontra baha at dapat singilin ang mga contractor sa substandard projects.
We should have a comprehensive technical audit of DPWH projects because if we're only asserting that nandadaya ang mga contractors, kaya wala pa pong mga nasampahan ng kaso. Pero kung i-audit natin ang mga
Panay lang ang salita, di ba? Panay ang salita, panay ang salita, si ganito, si ganyan, yung iba dyan, di ba? Si Bongbong Marcos, ano na? Kailan pa siya nagtututuro? Kailan pa siya nag-i-inspeksyon?
Projects which are out there in the open, all across the country and on the Sumbong sa Pangulo website, then we have evidence for much bigger cases to be filed.
2023 nakumpleto ang Binambang Riverbank Protection Project, pero October 2024 nang masira dahil sa Bagyong Kristine. Naniniwala naman ang kapitan sa Barangay Santol na mahina ang pundasyon ng proyekto.
Yung po nakita po namin problema, pero yun nga po, kulang, ano, kulang sa depensa. Ngayon po, natibag nga po ito or nasira, dito na po ulit yung tubig. Yun po ang ngayon, apektado naman po itong aming barangay.
Samantala, tumanggi namang magbigay ng detalye si Congressman Leviste sa ulat ng panunuhol sa kanya ng isang DPWH Batangas First District Engineer para ihinto ang isinasagawa nitong imbestigasyon sa flood control project sa kanilang distrito. Nakadetine ang Batangas District Engineer na pinangalanang si Abelardo Calalo sa Taal Municipal Station matapos ang entrapment operation laban sa kanya noong August 22. Giit ni Representative Leviste, mas dapat pagtuunan ng pansin ang substandard infrastructure projects ng DPWH.
This is more than just about the incident being discussed. This is about how we can get our money's worth on the 1 trillion pesos in flood control projects and whether it is really wise for the government to spend another 250 billion pesos plus for new projects in 2026, when instead, if we just do audits like this, we can ask the contractors of the previous projects to cover the cost of repairing and extending them.
Ngayong araw nakatakda ang pagsampa
Kuha niyo yung sinabi niya?
Salungat naman po ito kay Bongbong Marcos. Ang sabi niya, i-audit na lang daw po itong mga substandard na to para yung gumawa noon ng substandard na yon, kumpunihin nila, gawin nila yan. Pero hindi na kailangan silang, kumbaga, bigyan uli ng pondo. Aba, problema nyo yan. Di ba dapat ganun? Oh, ang gusto naman kasi ni Bongbong Marcos, doon sa ano, rock, ano bang tawag nila doon? Doon sa pinuntahan niya sa Baguio, na substandard din para sa kanya ay useless na ano na trabaho. Ang sabi ba naman ni Bongbong Marcos, kailangan daw, oh, ito na, useless ito, hindi mapakinabangan. Para ayusin ito, dudublehin ang gastos. So, iba naman yung kay ano, kay Congressman ano, Leviste. Ginawa niyo yan, substandard yan, kumpunihin ninyo, problema na kayo dyan sa pundo ninyo. Hindi ba dapat ganon? Ah, di ba? Ikaw magpagawa ka, hindi maayos yung gawa sa'yo. Ano, dodoblehin mo yung perang ibinigay mo dun sa nagtatrabaho sa'yo para lang ayusin yan? Does it make any sense? I agree with him. Para hindi po tularan. Para sabihin nila, hindi natin ito pwedeng gawing, ano, i-shortcut natin ito dahil tayo rin naman ang magkukumpuni nito, pera din naman natin ang mawawala. Ang layo talaga sa sinasabi ni Bongbong. Para hindi po tularan, para hindi nila gawin itong ginagawa nila. Kailangan gawin ninyo ano, ng maayos from the beginning. Kaya nila ginagawa ito dahil ganito nga, walang mananagot nga naman. Biro mo, dodoblehin pa ang pera. Hindi maayos ang trabaho. O, doblehin na lang natin. Kayo nga, sige nga po, sabihin nyo nga sa akin na kapag may gumawa sa inyo, hindi maayos, o bibigyan na lang ulit kita, dodoblehin ko yung bayad ko sa'yo para ayusin mo yan. Siguro gagawin niyo yun kung hindi nanggagaling sa bulsa ninyo ang perang binabayad niyo, katulad nito nila Bongbong. Hindi naman galing sa bulsa nila yan eh. Sa bulsa ng taong bayan galing yan, di ba?
Ng kaso ni Congressman Leviste laban sa naturang DPWH Batangas First District Engineer sa Batangas Provincial Prosecutor.
Ito pa. Ayan, mga kababayan, sinampahan na niya ng kaso yan. Sinampahan na ng kaso at mukhang itong si DE, si District Engineer, ay kumanta. Hindi niya binanggit ang pangalan, hindi binanggit ni Congressman ang mga pangalan, pero mukhang may kinanta sa kanya.
Ivan, anong kaso ang isinampa ng kongresista laban sa DPWH District Engineer?
Bilis, ano?
Magandang tanghali sa iyo, Aga. Apat na kaso ang isinampa ni First District Batangas Representative Leandro Legarda Leviste kay First District Engineer Calalo ngayong araw sa Batangas Prosecutor's Office dito sa Batangas City. Kasama na rito ang End Corrupt Practices at Code of Conduct of Ethical Standards for Public Officials. Pakinggan natin ang pahayag ng kongresista.
Ngayong araw, Tuesday, August 26, nagsampa po ako ng kaso District Engineer Calalo para sa direct bribery, corruption of public officials, paglabag sa anti-graft and corrupt practices, at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials.
Ayon kay Representative Legaspi, napag-alaman nito na mahigit na 300 billion pesos na Standard Operating Procedures o SOP o kickbacks sa mga proyekto ng DPWH ang nakalaan sa congressman sa unang distrito ng Batangas. Nasa 3.12 million pesos umano ang tinangkang isuhol ng Department of Public Works and Highways sa Batangas First District o DPWH Batangas First District Engineer kay Batangas First District Representative Leandro Legarda noong Biyernes, August 22. Ito'y upang pigilan ang ginagawang investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects sa unang distrito ng Batangas.
Ala kayo, tutuloy-tuloy ang pag-iimbestiga niya kasi meron pang iba siyang nakikita, parang kalsada yata. Pero mga kababayan, ito na nga po. Ala, ano kayo dyan mga congressman? Yung mga banat lang ng banat. Di ba? Imbestigahan ninyo yung inyong mga flood control dyan sa area ninyo. Ito pa mga kababayan, dagdag pa natin.
Kaya ang isang wish ko lang po ay mabuksan ang isip ng ating District Engineer Abelardo Calalo at ang ibang mga kasalukuyang at dating empleyado ng DPWH o mga kontraktor na maging state witness para sama-sama nating mapanagot ang mga taong talagang nakinabang sa sistema ng korupsyon sa mga DPWH projects.
State witness.
Tumestigo sa mga nangyayaring anomalya. Ito ang payo ni Batangas First District Representative
Dapat lang. Sige na, magsama-sama na kayo. Anyway, para sa atin to, para sa bayan to. Para na rin matigil na yung mga corrupt na government officials dyan. Di ba? Oh, ano? Mas gusto niyo ba na nanunuhol kayo? Mas gusto niyo ba na susundin ninyo yung mga government officials? Samantalang ang ganda na ng posisyon ninyo, lalo ka na engineer, sigurado, di ba? Maayos na ang buhay mo. Ganda na ng hinaharap mo, may government job ka, engineer ka. Pagkatapos, ayan, masisira lamang dahil sa you want some more. Di ba? Oh, kulang pa ba yung kinikita mo? Kahit hindi na lang natin tanggapin kung anong ibinigay sa atin ng Diyos, ng ating kapalaran. Bakit we want more? We want more and more. Yung iba nga dyan, no, walang pake. Di ba? Mamatay ang mga tao sa ano, sa baha. Basta lang sila, yung bulsa nila bumabaha ng pera. So just tanggapin na lang. Pasalamat tayo, oy, nakatapos kayo ng college, naging engineer kayo, magandang trabaho ninyo, magandang bahay ninyo, masarap kinakain ninyo. But you want more. Di ba? May kapalit yan. Tingnan mo ang nangyari. Tingnan mo yung pinag-aralan mo. Tingnan mo yung pagiging engineer mo. Makikilala ka na nanunuhol ka.
Leandro Legarda Leviste sa district engineer na nagtangka umanong manuhol sa kanya. Kasama rin sa hinihikayat ng mambabatas ang iba pang kontraktor na may alam sa di umano'y nangyayaring katiwalian sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Ayon kay Congressman Leviste, hindi niya isinasantabi ang tangkang panunuhol ni DPWH District Engineer Abelardo Calalo. Ngunit naniniwala siyang malaki rin aniya ang maitutulong nito upang matuklasan at mabunyag ang iba pang korupsyong nangyayari sa ahensya.
May mga mas guilty pa kaysa sa mga DPWH employees na ito. At para ma-achieve natin ang goal natin na mabawasan ang korupsyon hanggang wala nang korupsyon sa DPWH, hindi lang po dapat yung mga employees ng DPWH ang dapat nating hino-hold to account. And I believe with the help of state witnesses, we can catch a bigger fish.
Ayon sa mambabatas, nakausap niya si District Engineer Calalo patungkol sa posibilidad na maging state witness, ngunit wala pa anya itong desisyon sa ngayon. Samantala, mayroon pang nadiskubre ang kongresista na mga irregularidad pagdating sa kanyang distrito.
Kung hindi tungkol sa umaabot na mahigit 300 million pesos kada taon na SOP o Standard Operating Procedure o kickbacks mula sa mga proyekto ng DPWH na nakalaan umano para sa congressman ng unang distrito ng Batangas taon-taon.
Sa kanilang pag-uusap, pinangalanan umano ng district engineer ang pinakamalalaking
Ayan, mga kababayan, yan na nga ba yung sinasabi ko. Kumanta na siya na kung sino-sinong mga iba pang ano, may kasali dyan sa ano na yan, sa kalokohan na yan. Pero hindi pinangalanan nga ni Congressman Leviste yet. Diba? O ano kayo dyan? Yung mga may tricom-tricom dyan. Di ba?
Contractor sa unang distrito ng Batangas at kung sino ang pumipili sa mga ito upang manalo sa bidding. Ngunit hindi inisa-isa ng kongresista kung sino ang mga ito.
Hindi nagkakaroon ng tunay na mga bidding sa DPWH projects sa unang distrito ng Batangas. Pinipili lang daw ng congressman ang contractor na nagbibigay ng SOP.
Oh.
Binunyag rin ng
Di ba? Pinipili lang daw ni Congressman. O, Congressman.
Mambabatas na hindi lamang sa flood control projects mayroong korupsyon, kundi pati na rin sa iba pang programa ng DPWH, gaya ng questionableng road project na kahit bagong gawa lamang ay madaling nasisira.
There's a certain road project in the first district of Batangas that I was told was made possible through the funding of an influential person who is also the contractor of that road project, Which has been questioned by the local government of a certain municipality because from the very design of the road, it is not fit for the flood-prone terrain of that area.
Ala.
Paglilinaw niya, hindi lamang involved ang taong ito sa iisang road project, kundi sa iba pang imprastrukturang ipinapagawa sa Pilipinas. Samantala, hindi ito pinangalanan ng mambabatas, ngunit iginiit na kailangang ayusin ang sistema simula sa masusing pagkwestiyon sa proposed budget ng DPWH para sa taong 2026.